To all my friends and subscriber at sa mga napadaan lang sa aking channel, welcome po sa aking adventure. Ako nga pala si Juju, aka Farmer Boy TV, proudly Boholanos. Today, isa na namang tourist attraction ang aking i-feature sa inyo at walang iba kundi itong Danao Adventure Peak. Of course, located po ito sa bayan ng Danao, Bohol. If you are planning to visit Danao, meron din silang apartment and restaurant, and of course their adventure offer. Danao Adventure offer you the plunge, giant swing, sky ride, the zoo slide, river kayaking, swimming pool, route climbing, and of course, the Sea of Clouds. At dahil ito po ay nasa gitna ng kagubatan, ang apartment ay napapalibutan ng kahoy, which is very relaxing and refreshing, perfect for your vacation. Kung gusto nyong dumalaw dito sa Danao, marami po kayong pagpipilian na mga adventure na gusto ninyo. Siyempre bawat ride, iba-iba po yung bayad. Tulad niyan. Yan, papunta doon sa kabila. So siyempre sa Danao, ito po yung number 1 na destination, tourist destination dito sa Danao. Danao Adventure Peak. Talagang maraming rides. Ayun, may nag-ride. Mga bike siguro to. Talagang ano yan mga lods, nakakatakot yan. For sure. Kasi bike yan eh, bike. Hindi. Hindi pala. Ayun si taas oh. Mo bike. Yan eh, 360 yung camera nila oh. Klarong klaro. Yan. Bike. Mga Tagalog mga lods.
Yan, papunta yan dun sa kabilang yung parang tower. Yan o. So hindi tayo magra-ride dyan kasi wala tayong pang entrance dyan. <laughs> Sa susunod na lang. Siyempre dun yung ano, yung starting point ng ride na yan. Yan o. Saan yung ride ani ma'am? Ha? Lip ni si ma'am. Pilay ko na ni ma'am bayad? 100 per head and pambata lang to mga lods din, unlimited. Kasi ano, mababa lang. Dito lang oh. Unlimited yan, 100 papunta dun. Yan, 350 per head dyan mga lods. Pila ka oras ma'am? Pila ka oras? Ah, depende sa pagpidal. Depende sa pagpidal yan mga lods, 350. Dito to sa baba. <clears throat> Morning te. Yan. Iwan ko kung anong rides to mga lods.
Ayan o. Takot. Giant swing. Ito pala yung giant swing. So magsiswing ka dyan. Papunta doon. Komplikado. So dito ka magsakay sa swing. Ito pala tinatawag na giant swing. At ihahagis ka dito. Kita niyo yan. Diyan yung ano nila, yung sa kayak. Kayak ba? No? Napakataas na mga lods. So yan. So mapagpalang araw po sa inyong lahat mga idol, mga ka-farmers. Andito tayo ngayon sa Danao Adventure Peak. At i-flex ko lang itong lugar na to kasi isa rin to sa mga dinarayo dito sa Danao, ang Danao Adventure Peak, kasi marami po silang offer na adventure. Gaya ng sabi ko kanina, yung pinapakita ko. So ito is giant swing. So isi-swing ka dyan papunta dito. Parang mahuhulog ka <laughs> sa bangin. Yan, napakatuktok po niyan. Tapos meron po silang kayak. First time ko rin makapasok dito mga lods, sa Danao Adventure Peak. Napakaganda pala. Sulit po yung inyong bayad dito pag kayo po ay nagra-ride. Bukod sa mai-enjoy ka, mai-excite, at talagang kung mataas po ang inyong dugo nito, eh medyo bawal po kayo dito mag-ride. Baka matuluyan po kayo. So, yan mga kaibigan, mga kababayan natin na mga OFW na gustong bumisita sa Bohol, maaari kayong mag-inquire dito sa Danao Adventure Peak. Medyo may kalayuan nga sa city, sa Panglao. Pero kung kayo po ay magre-rent ng van, tourist van, ay talagang itutour kayo dito. So, lilibot lang tayo mga lods, mga idol, at saka tayo uuwi para sulit naman yung ating, para masulit yung ating binayad ba. 80. Sige, mamaya na lang.
Yun. Napaka nature. Yan o, marami pa. Sitio Huyuhoy. Pasok tayo dito.